Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw kung may biglaang dadalaw o makikipagkita sa iyo, mas mabuting sa labas kayo magtagpo. Ang sariwang hangin at bagong kapaligiran ay magdadala ng positibong enerhiya, na maaaring makatulong sa inyong pagkakaunawaan. Sa pamilya naman, kung may napansin kang bagay na kailangang itama, gawin ito ng mahinahon at may pagmamahal. Ang tamang approach ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan. Sa aspeto ng pera, ipinapayo na huwag munang mag-invest o magpautang ngayong araw, may posibilidad na mawala ang iyong pera ng biglaan, at kalungkutan lamang ang maiiwan sa iyo. Ingatan ang iyong pinaghirapang ipon at pag-isipan munang mabuti ang mga hakbang na gagawin. Sa trabaho, mahina ang iyong enerhiya ngayon sa mga maseselan na gawain, kaya't kinakailangan ng higit pang pokus at kaseryosohan upang matapos ang mga ito ng maayos. Kapag naging matagumpay ka sa iyong mga gawain, masaya kang makakauwi sa iyong tahanan. Tandaan, ang pagiging matyaga at maingat ay susi sa iyong tagumpay ngayong araw. May pahiwatig na ang Thursday ay magiging masaya at puno ng swerte para sa iyo, ngunit maging handa sa maaaring kalungkutan na dala ng Saturday. Ang buong linggo ay maaaring magbago depende sa mga desisyong gagawin mo, kaya't maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang. Ang Aries ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color yellow at color blue at mga numero ay number 6, number 23 at number 43.